Hello, hello. Kung Duterte binanggit ni Zaldy Co, ano kayang gagawin ni Remulla at admin? Tanong lang. Well, ito na nga, sige, pag-usapan na natin. Mag-start na tayo sa ating conversation for today. Today, ang isa sa mga malaking balita is yung pagka-aresto kay Harry Roque. Ganon. So, ang sabi, na-aresto raw si Harry Roque, di ba kinancel na yung passport niya, ganyan-ganyan. Ano 'no, ako ayoko talaga kay Harry Roque. Hindi ko talaga bet si Harry Roque at nagsabi naman ako na I am not going to support Harry Roque for his any political ambitions na meron siya, gano'n. Marami siyang ginawa kasi na hindi ko talaga gusto. Pero I think it's also very, very clear na talagang ginugurgur siya, yung pinag-iinitan talaga siya. And I think yung ganitong klaseng bagay na ayan, kinancel yung passport niya, pagkatapos yung nag-issue na ng warrant of arrest sa kanya, ipapadala na siya dito, nag-request na ng red notice para sa kanya, yung mga ganyan bang etchos, gano'n. No matter how much I don't like Harry Roque, I think hindi naman nun mababago yung fact na talagang pinag-iinitan siya nitong gobyerno na 'to. 'Di ba? Fake news naman, sabi ni Samin Santiago. Actually, ano 'no, I think there is some truth to it. Kasi ang sinabi niya, walang arestuhan kasi nag-voluntary siya na sumama. Ngayon, yung pag-aresto naman kasi is really more of taking custody of the person involved. So ngayon, walang arestuhan kasi nga voluntary siya na sumama. Ganon. Voluntary siya na sumama. So ngayon, kumbaga parang these are just technical ano 'no, technical way to view the situation. But it doesn't really change the fact na pinipilit kunin ang kanyang custody. So ngayon, nung nag-voluntary siya na sumuko, tinanong siya kung okay lang sa kanyang lumipad, in which he said na hindi. Ganon. So, ang totoo, ang kumbaga, at least what we can get from this one is that pinipilit talagang kunin ang custody niya. Harry, I think, is protecting the narrative. Siyempre, natural yun. Pero hawak na ata siya, tama, Joey, sabi ni Rizal. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung yung iba kasi parang inaano nila na parang baka bumaligtad. Feel mo, Miss Joey, babaligtad yan si Harry Roque. Hindi natin alam. Time will tell. Hindi ko masabing hindi eh. Hindi ko rin masabing oo. Hindi natin alam. Kasi the politically ambitious side of Harry Roque, I'm very sure he wants to preserve the Duterte support base. So pag-iisipan niya ng mabuti kung babaligtad siya, 'di ba? Pero at the same time, kasi sobrang ang ginugurgur siya ng gobyerno, sobrang tindi ng panggigipit na ginagawa sa kanya ng gobyerno, meron din siya paghuhugutan kung babaligtad siya, 'di ba?
Tanong lang po, Miss Joey, kung kaya niyo po umalis na lang ng PH for good, aalis kayo? Sana masagot po, sabi ni Vin Diesel. Hindi. Hindi. Hindi for good. Definitely hindi for good. <clears throat> Wala akong balak umalis ng Pilipinas. Of course, syempre gusto ko tumira rin abroad, ma-experience ko naman yung buhay sa ibang bansa. Syempre gusto ko mangyari yan. Pero hindi para umalis ng Pilipinas. Ayun, ayaw nyo kay Harry Roque pero tingnan nyo, hindi, may mga ginawa rin kasi talaga si Harry Roque na hindi maganda. Ganon. Ang fresh mo, Miss Joey, hindi naka-filter ako dito sa YouTube. Ayun. Yung sa spokesperson, sino magsasalita? Marami naman magsasalita, Diyos ko po naman. OA naman kayo sa drama. Out of topic, Miss Joey, sabi ni Chowana, may mga taga-Comelec pumunta dito sa Norway. Nasa 80 daw sila. May seminar sila. Paano ginawa yung election dito sa Norway para na, pera ng taong bayan na naman ginamit. Ayan. Hi, Mono. Hello, hello, Mono. Babalik at babalik ng Pinas. Mas maganda pa rin talaga dito. Oo, totoo. Ayan. So, yun. Miss Joey, insertion ni Cherry sa BICAM ng 50B. Ayan. Okay, sige, pag-usapan rin natin yan, no? So, anyway, bali ang issue ni Roque, yung POGO issue na inakusahan siya na may kinalaman sa partisipasyon sa POGO. Doon siya kinakarat ng administrasyon. So, parang ang sinasabi ng administrasyon is that, yun yung negosyo niya. Yun yung negosyo niya. Hello, Ria Maldita. Hello, hello. Miss Joey, may pinatay na barangay captain. Oo nga eh, grabe yan eh. Grabe yung ano, grabe yung nangyari, no? Nakakaloka. Talagang parang, ina, ano ba itong nangyari na to sa bansa? Ano talaga, parang hindi na ano eh. Ah, okay, ayan. So yun, nakakatakot at nakakadismaya lang po kasi nangyari sa PH ngayon. Maganda na yun kay PRRD noon. Kung di nyo kaya mag-share, palike naman ng live ni Joey, sabi ni Tinkerbell. Please, free to support. Thank you. Ayan, maraming maraming salamat. So anyway, yun lang naman yung issue ko kay ano, yun lang naman yung issue ko kay Harry Roque. Of course, I do not like him because he had done so many things that I don't like in the past. Hindi naman magbabago yun. But that is more of a personal level na hindi ko talaga gusto. However, if we're going to look at the situation of Harry Roque, undeniable din naman na talagang ginugurgor siya. Na talagang the government, the BBM government is really running after him. Ganon. So, marami rin siyang mga diskarte sa politics na hindi ako nag-a-agree, na ayoko, na mga ginawa niya, ganyan-ganyan. Gayunpaman, hindi kasi yun yung topic. Ang topic kasi, ang issue kasi is that ano, ang tawag dito, yung pag-cancel ng passport niya. Eh, ba't kay Zaldy kay Harry Roque nagawa ninyo? Bakit kay Zaldy Co at saka dun sa ibang mga involved sa flood control project, ba't hindi nyo na-cancel? To ensure that they are going to be prosecuted and brought before the proper authority dito sa Pilipinas. So yun yung ano, no, yung kumbaga parang pagdating sa aspect na yun, pagdating sa aspect niyo, klaro naman na talagang pinag-iinitan si Harry Roque. Aside from the fact na of course, syempre, siya ay perceived to be aligned sa mga Duterte, so sa mga Duterte, sa mga ano no, sa side natin, ganyan. Of course, I'm going to have my own opinion on that na Harry Roque is for Harry Roque, ganon. Pero that's how they look at him. Ganon. That's how they look at ano, that's how they look at Harry Roque. Sabi ni ano, ni Christine Madrigal, kaya nga kawawa din. Yeah, may part talaga na kawawa siya. May part talaga na kawawa siya. Pero ang inaano ko nga dyan, meron ako kasi, 'di ba, nagsabi naman na ako sa inyo. Ako ayoko i-support si Harry Roque sa any political ambitions na meron siya. It's just that itong nangyayari sa kanya ngayon, it's clear political persecution. Ganon. Eh, hindi ko pa rin siya iboboto sa eleksyon. Hindi ko pa rin siya iboboto sa eleksyon. But it is very, very clear na talaga ngayon, inaano siya. Hindi talaga fair yung treatment sa kanya. Especially yun, yung cancellation ng passport niya, yung pag-a-arrest sa kanya, yung mga ganyan-ganyan, 'di ba? Kapag gusto may paraan, kapag ayaw may dahilan, Miss Joey. Kaya yung ginawa nila kay Harry Roque, eh kasama sa plano nila yan. Yan nga, so yung kumbaga, yung ginagawa nila kay Harry Roque is the real proof na, yun nga, it's the real proof na yung gagawin lang nila kung ano yung trip nila. 'Di ba? Na hindi talaga sila fair. Na hindi talaga sila ano, hindi talaga sila fair, hindi talaga sila reasonable. Yung mga pinaghuhuli ng government ngayon, never heard, mga branches lang yon na dapat yung puno at ugat ang dapat makulong. Correct. It's sad that he is aligning with Maharlika. Yeah, that's also disappointing, di ba? Ganon. Kasi sa totoo lang, marami talaga akong kinakabusitan kay Harry Roque. Like for example, yung the mere fact na yun, di ba yung mga gulo-gulo dyan sa Hague? He can actually facilitate it. Hindi nga niya makontrol yung mga, ano dun eh, mga kakampi niya dun eh. Ayun. Ayun, hindi fair and reasonable. Tell me, anong nagawa ni Digong? Fair and reasonable actions. Ivy Samonte, fair and reasonable actions. Yun ang nagawa ni PRRD. Si PRRD nga, in-ensure niya na walang mangyayaring impeachment kay Leni. Diba? Dahil siguro sa pag-handle niya ng human rights cases against the Marcoses before, kaya extra, extra init sa kanya, sabi ni Octavia. Di rin eh, kasi parang feeling ko panis na yung part na yun eh. Kasi madami rin naman ng mga kalaban ang dami na rin namang mga anti-Marcos noon na kakantutan na ngayon ng administration. So parang feeling ko yung sa issue sa tatay, panis na. Parang ito sila Bongbong nakapag-move on na sila doon. It's really full political game at this moment. At yung issue dun sa tatay niya, yung mga human rights violation, yung mga anti-Marcos, ganyan-ganyan, they don't care so much about it anymore.
Si Lacson should understand the decision of Roque to not come home. Nagtago din si Lacson noong panahon ni GMA nung na-implicate siya sa Dacer Corbito case. <laughs> Actually, tama, may point ka dyan, Edward. Ayun. Kaya, actually, ang ano ngayon, ang ebas kasi ngayon ng gobyerno na parang, oh, kung hindi kayo natatakot, umuwi kayo. Kung hindi kayo natatakot, umuwi kayo dito sa Pilipinas, harapin niyo yung mga kaso ninyo. Eh, putang ina nyo. Si PRRD, sinasabi niya, ready-ready siyang harapin yung mga kaso niya dito. Ano ginawa niyo kay PRRD? Pinadala niyo sa Hague kasi wala kayong makaso dito sa Pilipinas eh, di ba? Miss Joey, anong masasabi niyo po sa claim ni Yumi na pumera daw kayo sa Duterte Run, tsaka yung signature campaign, Yumi is very kanal and very stupid. Paano pumera sa Duterte Run? Alam niyo ba kung sino ang organizer ng Duterte Run? Partner ni Mayor Baste. Yung Pamilya Orangutri is a triathlon team na pinangungunahan ng partner ni Mayor Baste. Ano sinasabi niyo pinagkakaperahan? Anyway, sa totoo lang kasi hindi ko rin alam sa inyo kung bakit nakikinig pa kayo dyan sa mga taong yan eh. Diyos ko po naman. Duterte family ang organizer ng Duterte Run. Nagpunta nga si Inday Sara doon. Okay? Sinuport din ni Sen Robin yon, yung Duterte Run. Yumi na binastos si Doc Lorraine. Eh, wala namang alam yun si Yumi eh. Hindi ko alam kung bakit hina-highlight nyo pa. Diyos ko, tapos pati yung nanay niya na, Diyos ko lang, kaklas-klas. Ayun. Pareho silang kanal ng nanay niya, kadiri. Bakit kasi kayo pupunta pa doon at makikinig? Correct, di ko gets. Yun, anong point ninyo? Are you trying to ruin the partner of Mayor Baste? Diba? Isa sa mga organizer nun, yung any given, ano?
Given Sunday.
Any Given Sunday. Yon, yung parang motoring club yun eh, dito sa Davao City. Ganon. Are you saying na yung group na yon ni PRRD pinagkakaperahan lang? 'Di ba? Ayun. Kasi hindi ko gets kung bakit nyo kasi pinapakinggan pa. Sobrang bobobo naman. Sobrang, alam mo sa, ito no, yung mga pretensions kasi nitong mga taong to. Like for example, pati yung mga pathetic eh. Sobrang pathetic. Pati yung kunwari, yung isang mahilig mandakma ng bayag doon. Okay? Yung isang mahilig magdakma ng bayag doon na parang logical fallacy, ineme, ineme. Actually, sa totoo lang, he doesn't know how to identify a logical fallacy. Natatawa ako kasi doon sa page ni Adrian Pascual. Sabi ni Adrian Pascual, hindi ako sumasali sa intramural ng mga grade 3 to 5, ganon. And then sabi ganon nito ni Dakma King, logical fallacy yan kasi parang bakit mo, it's false equivalence daw, ganyan-ganyan. Kasi parang, bakit mo, hindi naman daw IQ yung ginagamit to identify a person na grade 3 to 5 lang. Gano'n na parang, kumbaga parang sinasabi niya na hindi yun measure na parang pagka ganito ang IQ mo, pang grade 3 to 5. Actually, hindi ko alam sa kanya, no? Parang, mini-measure ang IQ ng mga estudyante. <laughs> In fact, kapag kunwari, advance yung IQ mo, you are given an opportunity to be accelerated. 'Di ba? Kaya sinasabi mo false equivalence dyan. Ine-equate nga yung inyong mga utak na utak pang grade 3 hanggang grade 5. Ibig sabihin kayo, hindi nag-evolve yung mga utak ninyo. Yung mga utak ninyo, ang naaabot lang niyan, problem solving na pang grade 3 to grade 5. If you are going to really examine yung, he doesn't really have, he doesn't understand, kasi ang ginagawa niya nito ni Dakma Dakma, nag-AI AI lang naman yan eh, AI prompt lang. Ganon. Bagay mo, hindi ano to, filter. Filter ito. So parang sobrang bobo talaga, yung hindi ko gets. Hindi ko gets kung bakit may naniniwala pa sa kanya. Hindi ko gets kung bakit may nakikinig pa. Parang, really, you find this intelligent? Ganon. For sure, di na kasi sila nakakakuha ng donation kasi talo sa negosyo. That's true. That's true. Huwag bigyan ng space ang mga disruptors gaya ng mga yan. They've proven time and time again na they're not here for the movement, that they are here for the clout the Duterte side brings. Huwag magpalinlang. Correct. Yung grammar daw ni Edwin pang stateside daw. Haler, maraming kano na wrong grammar. Actually, Edwin has a very, very, ano, no, he has a very, very bad grammar. Ang dami niya kayang grammatical errors. Ayun, yeah, Joey, Diyos ko, ang topic nila doon, puro hangin ang laman. Bagay sa'yo, Miss Joey, ang filter niya. <laughs> True, no? Gamitin ko na nga tong filter na to. Ayan, forever and ever, amen. First time kong na-encounter si Yumi, I sense her insincerity. Yeah, very, very insincere, sa totoo lang. Ganon. So anyway, edi eto na nga. Another thing that we should talk about. Ay, pag may question kayo, mag-post lang kayo ng question nyo, ha. Edwin, yung feeling logical, pero puro ad hominem lang ang laman ng galawan. Yung feeling logical, pagkatapos hindi naman niya alam gamitin yung mga logical, ano, yung mga logical inferences. <laughs> Hindi talaga. As in, hindi talaga. As in, natatawa talaga ako. So, parang seryoso ba to? Parang ano, akala ba, hindi ano, hindi porket na i-AI mo yung mga yan, ibig sabihin tama. Diyos ko. Baka nakakachismis lang yung iba, Miss Joey, pero binibigyan nyo pa ng clout by engaging sa kanila. Kaya X na po, stick tayo sa legit na DDS. True, never likes Yumi guesting here, nababawasan dali ng discussion. Deadlock ang sitwasyon hanggang 2028 dahil sa kampihan ng Marcos at Kakampink, sabi ni Clark. Paano magiging deadlock? Eh, hindi nga sila nananalo. Kasi pag sinabi mong deadlock, ibig sabihin yung Marcos at saka yung Pink, it can actually beat the Duterte support base. I don't think so. I don't think so.
Mga kamag-anak kong Kakampink, gusto na na pababain si BBM kasi hirap na sa business. Okay na daw sa kanila si Sara. Ang nakakatawa naman kasi dito sa mga pink na to na parang okay na sa kanila si Sara. It's not up to you. The Constitution already determined that Sara is going to be the president if BBM vacated his position. So parang okay na sa amin si Sara, okay na sa amin si Sara. Parang, tangina, yung pagiging okay nyo at hindi nyo okay, walang say yan. Kasi ang Constitution na mismo ang nagsabi. Vice President si Inday, yun ang trabaho niya, mag-succeed to ensure that there is constitutional succession kapag ka na-vacate ang presidential position. 'Di ba? Ito yung problema sa mga pink din kasi, ang kakapal ng mukha ba? 'Di ba? Ito yung problema rin sa mga pink, yung parang feeling ba nila na ano, feeling ba nila na ang mangyayari sa government ay depende kung ia-allow nila o hindi. 'Di ba? Pero bakit nakadepende sa gusto nyo o hindi ang mangyayari sa mga government institutions natin? 'Di ba? Hindi kayo yung main event dito, mga tanga. 'Di ba? Miss Joey, di ko gets but need ni Sara bumaba along BBM. Like, ha? Is that even constitutional na pababain si VP kasi ayaw nila? Exactly! 'Di ba? Sabi ni Oshat, exactly, feeling main characters. Nasanay kasi sila na sila nagdidikta sa narrative noon kasi hawak pa nila mainstream media. Ngayon, hindi na pwede yan dahil social media age na. Correct! Exactly! 'Di ba? So parang nakakaloka talaga kasi parang ang kakapal ng mukha nitong mga tangang to. Diyos ko, kayo talaga ang magde-decide. Feelings nyo talaga ang ano dito na, ay hindi kasi hindi namin tanggap si Inday Sara na magpresidente. Hindi yun sa kung sino ang tanggap ninyo, mga putang ina nyo. 'Di ba? Sino kayo para magsabi na, ay yung tanggap nyo ang dapat mag-succeed? Kaya tayo nagkaroon ng election. One of the reason why we had election in 2022 for president, for vice president, for senators, is for them to embody the mandate according to our constitution. Diba? This is a test on the principles of the Kakampink. They stick it out kahit na grabe na ang state ng bansa for the simple reason na ayaw nila kay Sara. Ayun, di naman lahat gusto si GMA noon na mag-succeed. Pero kita mo, pinatanggal pa rin sa Malacanang si Erap. Ba't ngayon ang daming ebas nila? Kasi it's fudge. Nung pinatanggal nila si GMA noon, akala nila kaya nilang kontrolin si GMA. Hindi nila gusto si GMA, pero parang feeling na pwede na yan kasi mukhang makokontrol naman. Eh kaso syempre, bulino si GMA, may sarili siyang lakad. 'Di ba? Hindi nila nakontrol si GMA. Ganun. Ngayon, yun naman yung reason kaya ayaw nyo kay Inday Sara eh. Si Inday Sara, I would say this, ano, that Inday Sara is the fiercest politician that we have right now. Si PRRD, ano pa yan, mabait pa yan. Actually, si PRRD is way, way, way kinder than Inday Sara.
Kasi si PRRD, he's always going to choose na walang gulo. So he will try to accommodate as many as possible para lang ma-maintain yung peace. Alam mo yon? Of course, there are some things that are non-negotiable for PRRD. Pero ang default talaga ni PRRD, o sige, para walang gulo. 'Di ba? Sige, para walang gulo, para hindi tayo mag-away-away, ganyan-ganyan. Pero si Inday Sara, hindi yan makikipagkompromiso. Walang negosasyon dyan. Pag hindi pwede sa batas, hindi ka talaga pwede. 'Di ba? Ayun. Iisa nang sinusuportahan at nilalaban pero nagkakaroon ng dibisyon. Bakit po nagkakaganon? Sabi ni Anthony Victorino. What do you mean? Sabi ni Pinay Encanedsa, yes, true, I'm really from Davao, from PRRD to Sara to Baste. Iba talaga sila Sara, si Sara pinaka-strict. PRRD, napagbigyan niya nga si Mangga Aimee, sabi ni Zamboanga Hermosa. Ayaw nila kay Inday kasi hindi nila kaya ang sarcasm niya. Ang lakas talaga ng mainstream media, mangbilog ng mangbilog, lalo ng matatanda. Ilang attempt ko na itama narrative kay Ermat at Erpat, kaso maiinis ka lang. Kaya sabi ko noon sa live mo, Miss Joey, be ready na lahat sumunod kay VP kasi she is policy-based. Pag sinabing bawal, bawal. Pag sinabing hindi, hindi. Kaya iyak kami noon nung pinalawak liquor ban. Ayun. Ate Joey, ba't ang daming sabi that GMA is behind all of this? I think it's a conspiracy theory, ano. Hindi ko alam. Merong mga naririnig-rinig ko rin yung mga bulungan na yan. Kasi yan rin yung pinaniniwalaan nila. Di ba yan rin yung reason kaya tinanggal na deputy speaker si GMA? Kasi ang paniwala nila Martin Romualdez, siya yung nasa likod ng, na merong pinaplano si GMA na palitan si Martin Romualdez as House Speaker. Ganun. So, kinudeta niya si GMA. Ayan. So, I think the reason why they think that way is because matalino si GMA and meron siyang capability na gumawa ng mga ganyang bagay. Pero whether or not totoo yon, hindi natin alam. Ayan. So yun lang. Okay, punta tayo doon sa usapan about the insertions.